Yung singsing na ano, eh, parang lucky charm.
Ayan, oh. Palab. Ano? Lucky charm. Laki-laki yan.
Eh, lucky yan. Ay, ay, ay.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga!
Mga kuya.
Mga kuya, ang mga barya, iuwi nyo na, baka mawala.
Nasaan ba yung court dito, kuya?
Alin ha?
Dito?
Ang
Dito. Ito ba yung natumba? Kuya, saan yung court? Yung court ba dito, yung tinuturo ninyo yung rice?
Court. Paano doon sa likod na yon? Ang layo.
Ah, mag...
Likod ba doon?
Pero alam mo, nakarating kami doon, parang ang, ang sarap din doon.
Oo.
Sino mo, mamo? Kung gusto mo mag-feeding tayo doon, yung parang doon tayo mag dito luto, tapos dadalhin natin.
Mahirapan. Kasi mabigat.
Wala, baka yan dyan.
Ay, marami ng truck kasi dyan.
Hindi ako sa doon.
Ito.
Kasi dumiretso, dumiretso kami.
Hindi na po.
Punta mag-feeding tayo. Bawasan ang protein. So yung mga nakikita nyo, wait lang. Binigay ko sa akin. Nakita ko yan. Akin yan. Kaya kami sila nag-baba. Ayan na. Gawa na ba? Sa puli, meron din. Sa puli rin, kasi meron na. Ito, papa.
Magsalita ka naman dyan, hi vlog.
Akala ko simentado, hindi pala.
Ang galing, no?
Ah, sementado na.
Ah.
Mayroong Na talaga.
Ayan. Galing kami sa feeding. Dumiretso kami dito. Naghanap kami ng bakante ng lugar, ng mga area sa ng aming feeding program. Para sana doon sa mas maluwag na mga area. Ayan, nakarating na kami dito sa ginagawang kalsada. So, ayan, dito lang pala ang ano niyan. Ayan po ang mga taga S S G, Ma'am Arlene. Ayan. R kami ngayon. Sakit. So, ayan. Marami ka nang huli, kuya? Hindi makahingi. Ipapaksiw lang namin.
Sarap doon.
Uy, malinaw pala yung tubig, oh. Pwede na tayo mag-swimming dito, di ba? Ayaw nyo dun sa malayo.
Ako marunong lumangoy. Hindi nakaano yan, oh.
Ayun. Ay, ang haba na pala nito, Bet. An nakarating na pala ng barangay.
Ma'am, yung huli, sementado na.
Oh, ang galing.
Opo. Ganito pala to.
Welcome to the land of promise.
Sukat. <laughs> No promise.
<laughs> Ay, bakit ng mga halaman mo?
Tapos ang ano nun, hindi siya yung masyado. Ay, sa bagay, pag nag-ano na siya, mangangamoy siya. Pwede nangangamoy niya.
Yes. Pagka ano, pag tag-init,
Pero parang hindi na nga masyado din.
wala na ngayon ang summer, tag-ulan na eh. Ano masasabi mo, Lilibeth?
Maganda siya.
Ano sasabihin mo kay Kap Rafi Sevilla?
Half take yung naalala ko.
<laughs> Adik. <laughs> Adik si Lilibeth. Wala, wala pala tayong ano. Yan yung court na ano. Ayan, nag-iimot si ma'am.
Ay, video talaga. Oh, yeah. Okay, one, two, three, go.
Okay. Oh, ayan. Im- Ngayon ko lang nalaman, imotera ka pala.
Yes, ma'am.
<laughs> Vlogger ka din?
Hindi naman.
Sana all vlogger. Pa-promote mo naman si Amlib.